Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon, ako po ang unang tagapag-ulat. Ating tatalakayin ang uri ng nobela. Una, ang nobelang pangkasaysayan. Ang nobelang pangkasaysayan ay isang uri ng nobela na ang pangunahing layunin ay inilarawan ang mga makasaysayang pangyayari, tauhan at lipunan sa isang tiyak ng panahon. Karaniwan, ito ay pinaghalo ng katotohanan, mga kaganapan at kathang-isip na elemento upang gawing mas mabuhay na katawa, ah, mas mabuhay na mak- makapansin-pansin o makatawag pansin sa kasaysayan. Halimbawa, Noli Me Tangere, El Filibusterismo at Cavite Mutiny. Ang nobelang pangkasaysayan, ito ay mga makaysaysayan, makaysaysayan na pangyayari na tulad ng tao, lugar o panahon upang gawin o sa unang panahon na makaysaysayan nobela. Pangalawa, ang nobelang realismo. Ang nobelang realismo ay isang uri ng nobela na naglara, naglalarawan ng tunay na buhay, kasama ang mga realidad na realidad ng lipunan, politika, ekonomiya at kultura. Sa halip na gumagamit ng pantasya o idealismo, inilarawan nito ang mga makatotohanang pangyayari o mga karanasan ng mga kabilang ng kanilang paghihirap, tagumpay at pag at pakikibaka sa pang-araw-araw na buhay. Halimbawa ng nobelang realismo ay Noli Me Tangere, Mga Mandaragit ni Amando H. Hernandez at sa at sa mga Kuko ng Liwanag ni Edgar M. Reyes. Ang nobelang realismo, ito ay makatotohanan, hindi ito yung gawing o yung mga yung mga gawa-gawa o mga kathang-isip. Maaari din binibigyan ito ng mga mga makukulay na makukulay na kwento upang kawili-wili o makabuhay-buhay tignan ang nobelang realismo.
Ngayon ay dumako naman tayo sa nobelang politikal. Ang nobelang politikal, ito ay tumatalakay sa mga isyung panlipunan at politika, uh, na kung saan karaniwang naglalantat ng mga katiwalian at kawalang katarungan. Halimbawa dito ang dalawang libro ni Doctor Jose Rizal na El Filibusterismo at Noli Me Tangere, na kung saan sa dalawang libro it na dalawang libro na ito, hindi lamang nakatuon sa pag-iibigan ni Maria Clara at Crisostomo Ibarra, kundi ito rin ay tumatalakay sa pang-aabuso ng mga Espanyol sa mga Filipino noong panahon ng kolonyalismo at paghihimog ng pagbabago sa lipunan.
At isa pang halimbawa dito ang Dekada seventy ni Luwalhati na ito rin ay tumatalakay sa isang pamilya noong panahon ng batas militar sa Pilipinas. Uh, sunod ay dum- sunod ay ang nobelang romantika o romantiko. Ito ay tumatalakay sa mga kwento na, na tungkol sa mga pag-ibig. Halimbawa din dito ang Florante at Laura ni Francisco Balagtas, na kung saan sa kwentong ito ay nakatuon din sa pag-iibigan ni, ng dalawang tauhan na si Florante at Laura. Ang sunod naman ay Luwalhati ni Genoveva Edrosa Matute na uh, ito rin ay tungkol sa pagmamahalan at pagpapahalaga ng pamilya. Ang panghuling halimbawa ay, Luwal, ay Twilight ni Stephenie Meyer. Um, dito sa Twilight na ito, ito ay tum- ang kwentong ito ay tumatalakay sa isang mortal na babae at isang vampira na lalaki na hindi sila nagpatinag sa kabila ng kanilang pagkakaiba, kundi mas pinili pa rin nilang ituloy ang kanilang pagmamahalan sa kabila ng kanilang pagkakaiba. Ang panghuli ay ang kahalagahan ng mga nobela. Um, kailangan nating pag-aralan ang mga nobela at pahalagahan ito dahil ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa na mas maunawaan at mas maunawaan ang iba't ibang perspektiba at kultura, karanasan ng mga tao. Uh, ang mga nobela rin ito ay nakakapagtulong sa paglinang ng kasanayan sa pagbasa, pagsuri at kritika na pag-iisip. Uh, ang mga nobela rin ay may mga tema na pag-ibig, uh, inspirasyon sa buhay. Yun lamang po.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Wendy T. SAPPARI. At ngayon po ay tatalakayin ko po sa inyo ang mga iba't ibang elemento sa ng isang nobela. Una ay meron po tayong tauhan na kung saan sila po ang mga nagbibigay buhay sa isang nobela. Ang tauhan ay may iba't ibang uri. Ang una ay meron tayong pangunahing tauhan na kung saan tinatawag nating protagonista, na kung saan sila ang bida o ang sentrong karakter na gumaganap sa isang nobela. Sunod na uri ay meron tayong antagonista, na kung saan sila po ay ang kalaban ng protagonista na humahadlang sa kanyang layunin sa isang nobela. Sunod po ay meron po tayong Banghay. Ang elemento ng nobelang ito ay kung saan ito po ay, ay ang pagkakun-, pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang nobela. Binubuo ito ng simula na kung saan pinapakilala ang mga tauhan, tagpuan at suliranin. Sunod po ay meron po tayong saglit na kasiglahan na kung saan nagsisimula ang tensyon o pinapahiwatig dito ang mga problema. Sunod ay meron po tayong tunggalian na kung saan dito po ang pagsasalungat ng, ma- ng mga tauhan sa iba pa o ang pagsalungat nito sa kanyang sarili. Sunod ay meron po tayong kasukdulan na kung saan ito ay ang pinakamataas na bahagi ng isang nobela na kung saan nagaganap ang pinakamatinding pangyayari. Sunod ay meron tayong kakalasan na kung saan ito ay ang unti-unting pagbawas ng mga problema at ang paglilinaw ng mga pangyayari. Sunod po ay meron po tayong wakas na kung saan dito po nasusolusyonan ang pagtatapos ng isang nobela. Ito ay maaaring maging masaya, malungkot, o may aral na iniwan. Sunod po na elemento ay meron po tayong tema na kung saan ito po ang mga pangunahing idea o aral na nais iparating ng isang akda sa atin. Ang isa sa mga tema nito ay ang pag-ibig na pag-ibig, katarungan, pag-asa at pakikibaka, pakikibaka sa buhay, politika at lipunan. Huling elemento ay meron po tayong tagpuan. Ito ay tumutukoy po sa lugar, oras at kondisyon na kung saan nagaganap mga pangyayari sa, ng isang nobela. Ito ay ma- mahalaga upang maunawaan natin ang konteksto ng isang nobela. Para naman po sa pagbubuod, meron po tayong uh, nobelang pangkasaysayan, meron po tayong nobelang realismo, romantiko, at poli- political. Meron din tayong binubuo din ang nobela ng mga iba't ibang elemento tulad ng banghay, tema, tagpuan, at mga tauhan. Bakit nga ba mahalagang pag-aralan ng mga ito? Pag-aaral ng elemento ng nobela ay makakatulong ito sa pagpapalawak ng mga kaalaman, pagpapabuti ng mga kakayahan o pagbasa o pagsulat at pagpapahalaga sa panitikan. Ito ay uh, mahalaga dahil ang nobela ay ito ay nakakatulong sa pag-unawa at pagpapahal, pagpapahalaga sa ating mga sa ating mga akdang pampanitikan. At muli, yun lamang po. Ako nga pala si Wendy T. SAPPARI. Mula po kami sa B S Ed Filipino two A. Maraming salamat po.